Sa kalaliman ng malawak at misteryosong kagubatan, isang kakaibang pagpupulong ang nagaganap sa ilalim ng lumang puno ng balete. Ang mga duwende, maliit ngunit makapangyarihan, ay masinsinang nakikinig sa kanilang lider na si Masigasig. Siya ay kilala sa kanyang katapangan at katalinuhan, at sa pagkakataong ito, ang kanyang mukha ay bakas ang pag-aalala. Kailangan nating pag-isipan ang ating mga susunod na hakbang, sabi ni Masigasig, ang kanyang tinig ay malalim at may diin. Ang gubat na ating tahanan ay nanganganib na masira dahil sa kasakiman ng isang mayor. Maraming duwende ang nagpalitan ng mga nag-aalalang sulyap. Isang batang duwende, si Ligaya, ay tumayo at nagtanong, "Masigasig, ano po ba ang eksaktong plano nila?" Ang mayor ng kalapit na bayan ay nagplano na kalbuhin ang ating kagubatan para gawing subdivision. Hindi ito simpleng pagpapalawak, ito ay pagsira sa ating tirahan, paliwanag ni Masigasig. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa galit at determinasyon. Isang matandang duwende, si Dalubhasa, ang sumunod na nagsalita. Paano tayo haharap sa ganitong kalaking banta? Alam nating lahat na bihira tayong makialam sa mga tao. Si Masigasig ay tumingin sa kanyang mga kasamahan, isa-isa, saka siya huminga ng malalim. Dapat nating iparating sa kanya ang ating babala. Kung hindi siya titigil sa kanyang plano, kailangan nating ipakita sa kanya ang ating kapangyarihan. Nagkaroon ng mahabang katahimikan, ang bawat isa ay malalim ang iniisip. Sa wakas, si Ligaya ay muling bumigkas, maaari po bang ako ang maghatid ng mensahe? Gusto kong makatulong at ipakita na kahit bata pa ako, may magagawa ako. Nagtama ang mga mata ni Masigasig at Ligaya. Matapos ang ilang sandali, tumango si Masigasig. Magaling Ligaya, ihanda mo ang iyong sarili. Bukas ng umaga, ikaw ang magiging tulay natin sa mundo ng mga tao. Habang papalapit ang gabi, ang mga duwende ay unti-unting naghiwa-hiwalay, bawat isa'y may dalang bigat ng darating na hamon. Si Masigasig ay nanatili sa ilalim ng balete, pinagmamasdan ang mga bituin na dahan-daang lumilitaw sa langit. Sa kanyang puso, umaasa siyang ang kanilang mga aksyon ay magdudulot ng pagbabago, hindi lamang para sa kanilang kaligtasan kundi para sa kabutihan ng lahat. Ang gabi ay lumalim, ngunit ang kanyang determinasyon ay lalong umigting. Sa bayan ng San Ildefonso, ang tanggapan ng mayor ay abala sa paghahanda para sa bagong proyekto. Ang mayor na si Don Roberto Enrique, isang malaking lalaki na may mabibigat na hakbang, ay nakaupo sa kanyang opisina, napapalibutan ng mga plano at mga larawan ng kagubatan na balak niyang kalbuhin. Ang subdivision na ito ang magiging simbolo ng aking legasiya, sabi ni Mayor Enrique habang pinagmamasdan ang mga blueprint. Ito ang magpapatunay ng aking kahusayan sa pamumuno. Ang kanyang sekretarya, na si Delia, ay daladala ang mga dokumento na kailangan niyang pirmahan.
Habang iniaabot ang mga papel, hindi niya maiwasang mag-alala. Mayor, nabalitaan niyo na po ba ang tungkol sa mga duwende sa gubat na ito? May mga usap-usapan. Si Mayor Enrique ay tumawa ng malakas, ang kanyang tawa ay umaalingawngaw sa buong silid. Mga duwende, Delia, huwag mong sabihin sa akin na naniniwala ka sa mga ganyang kwento. Mga kwentong pambata lang iyan. Ngunit sa kanyang isipan, si Delia ay hindi mapakali. Bagamat kilala siya sa pagiging praktikal, may bahagi ng kanyang puso na nag-aalala sa posibilidad na totoo ang mga kwento. Hindi nagtagal, isang matandang lalaki, si Mang Noli, ang dumating sa opisina. Hingal at pawisan, may dala siyang mahalagang mensahe mula sa kagubatan. Mayor, may babala po para sa inyo mula sa lider ng mga duwende. Kung itutuloy niyo ang pagkalbo sa gubat, magkakaroon ng malaking kapahamakan, sabi ni Mang Noli. Ang kanyang mga mata ay diretsong nakatingin sa mayor. Si Mayor Enrique na sa una ay nagulat, ay mabilis na sumagot, at ikaw Mang Noli, naniniwala ka sa mga ganitong kalokohan. Mga duwende, siguro ay naparami lang ang iyong ininom kagabi. Si Mang Noli, bagamat matagal nang naninirahan sa bayan at kilala sa kanyang katapatan, ay naramdaman ang bigat ng hindi pagkakaintindihan. Hindi po ito kalokohan, Mayor. Ako man ay nagduda noong una, ngunit nakita ko ang kanilang mga mata, narinig ko ang kanilang mga tinig. Totoo sila, at sila'y nagbabala. Kung ganon, sabihin mo sa iyong mga duwende na ang kanilang kagubatan ay magiging lote ng mga bahay at wala silang magagawa para pigilan ito, matigas na sagot ni Mayor Enrique. Ngayon, lumayas ka na sa aking opisina. Habang palabas si Mang Noli, siya ay lubos na nababahala. Alam niya na ang mensaheng dala niya ay hindi isang simpleng banta, ito ay isang seryosong babala. Sa kanyang paglakad palayo, ang kanyang isipan ay abala sa pag-iisip kung paano niya mapoprotektahan ang kagubatan na ilang dekada na niyang tahanan. Sa kabilang banda, si Mayor Enrique ay bumalik sa kanyang mga plano, ngunit sa kaibuturan ng kanyang isip, isang maliit na bahagi ng kanya ang hindi mapakali. Bagamat pinili niyang ipagwalang bahala ang babala, ang di maipaliwanag na kaba ay unti-unting gumapang sa kanyang kalooban. Sa isang malamig at madilim na gabi, naganap ang mahiwagang pagtitipon ng mga duwende sa ilalim ng matandang puno sa gitna ng kagubatan. Si Masigasig, na mukhang mas matatag kaysa dati, ay tumayo sa harapan, ang kanyang mukha ay nagpapakita ng malalim na pag-aalala. Mga kapatid, simula niya, ang kanyang boses ay malumanay ngunit may diin, nagpadala na tayo ng ating mensahero, ngunit hindi sineryoso ni Mayor Enrique ang ating babala. Patuloy pa rin ang pagkalbo sa ating tahanan. Isang matandang duwende, si Dalubhasa, na puti na ang buhok at may malalim na mga mata, ay tumayo.
Masigasig, maaari bang mas matindi pa ang ating gawin? Marahil kailangan natin ipakita sa kanya hindi lang ang ating lakas kundi pati na rin ang ating galit. Tumango si Masigasig, saka tumingin sa kanyang paligid, sa mga mukha ng mga batang duwende hanggang sa mga matatanda. Oo, dalubhasa, oras na para ipakita natin na ang kalikasan ay hindi basta-basta napapailalim sa kagustuhan ng ilan. Ngunit, gawin natin ito sa paraang hindi magdudulot ng tunay na pinsala. Ipaalala natin sa kanila ang kahalagahan ng buhay at kapaligiran. Si Mayor Enrique ay abala sa kanyang malawak na tanggapan, nagpaplano ng susunod na hakbang para sa kanyang proyekto. Ngunit, hindi niya maiwasang makaramdam ng kaba. Ang mga babala ni Mang Noli ay tila gumugulo sa kanyang isipan. Kung totoo man ang mga duwendeng ito, dapat na akong maging handa, bulong niya sa sarili habang pinagmamasdan ang mga blueprint ng subdivision. Hindi nagtagal, nagsimula ang mga kakaibang pangyayari. Una, ang mga ilaw sa kanyang opisina ay biglaang kumikisap. Sunod nito, ay ang mga ulat mula sa construction site na ang mga makinarya ay hindi na gumagana ng maayos. Nang gabing iyon, habang nagmumuni-muni si Mayor Enrique sa kanyang opisina, isang malakas na hangin ang biglang pumasok, nagpagalaw sa mga papel at hindi inaasahang tumayo ang kanyang balahibo. Kinabukasan, nakatanggap siya ng balita mula sa manager ng kanyang malawak na poultry farm. Ang tawag ay dumating sa isang oras na kung saan tahimik at mapayapa ang paligid ng kanyang opisina, biglang-bigla ang pagring ng telepono. Mayor, may problema po tayo, ang boses ng manager ay puno ng pag-aalala. Nagkasakit at namatay ang karamihan ng ating mga manok magdamag lamang. Hindi pa namin matukoy ang sanhi. Pagkatapos nagpasya siyang bisitahin ang kagubatan, dala ang ilang kasama upang alamin ang kalagayan ng construction sa lugar. Habang naglalakad sila sa gitna ng kagubatan, isang malakas na hangin ang muling bumugso, tila may dalang babala. Biglang ang mga dahon at sanga ay gumalaw na parang may isinisigaw. Mga kasama, marahil ay oras na upang pakinggan natin ang sinasabi ng kalikasan, wika ni Mayor Enrique. Ang kanyang boses ay puno ng hindi inaasahang pagpapakumbaba. Sa kabilang dulo ng kagubatan, si Masigasig at ang kanyang mga kasama ay tahimik na pinagmamasdan ang pagkilos ng mga tao. Sana'y magsilbi itong aral kay Mayor, sambit ni Masigasig, umaasa na ang kanilang mga hakbang ay sapat na upang magbukas ng mga mata at puso sa kahalagahan ng kalikasan at ng mas payapang pagtugon sa mga hamon. Habang lumalala ang sitwasyon, nagpatawag si Mayor Enrique ng isang kritikal na pagpupulong kasama ang kanyang mga eksperto sa negosyo, mga inhinyero, at ilang matataas na opisyal ng bayan.
Ang pulong ay ginanap sa malaking conference room sa munisipyo, kung saan ang mga matataas na bintana ay nagbibigay ng tanawin ng San Ildefonso. Kailangan nating maresolba ang mga problema sa ating mga proyekto at mga negosyo sa lalong madaling panahon, panimula ni Mayor Enrique. Ang kanyang boses ay nagpapahiwatig ng matinding stress at pag-aalala. Ang sitwasyon sa poultry farm at sa construction site ay lumalala araw-araw. Si Engineer Santos, isang bihasang inhinyero sa konstruksyon, ay tumugon, "Mayor, lahat ng aming diagnostic test sa mga makina ay walang nakitang karaniwang sira. Parang may ibang puwersang nakakaapekto sa kanila." Ang C F O ng munisipyo, si Ginoong Bautista ay nagsalita, "Ang ating financial status ay apektado na rin dahil sa pagkaantala ng mga proyekto. Kailangan nating maghanap ng solusyon na hindi lamang pansamantala." Si Mayor Enrique, na nakaramdam ng bigat ng responsibilidad, ay nagtanong, "Anong mga hakbang ang maaari nating gawin para sa agarang pagresolba ng mga ito? May mga ideya ba kayo na maaaring ipatupad agad?" Si Attorney Lim ay nagmungkahi, "Mayor, marahil ay kailangan nating isaalang-alang ang paghingi ng tulong sa labas. Maaaring konsultahin natin ang ilang eksperto sa environmental science o di kaya ay spiritual advisors, lalo na tila parang hindi pangkaraniwan ang mga nangyayari." Sa pagbanggit ng salitang hindi pangkaraniwan, isang tensyon ang naramdaman sa silid. Si Mayor Enrique, bagamat isang praktikal na tao, ay hindi na rin makapagsawalang bahala sa mga pangyayaring tila higit pa sa normal. "Alam kong kakaiba ito, at labag sa ating karaniwang pamamaraan, ngunit wala na akong ibang maisip na solusyon," pag-amin niya. "Gawin na natin ang lahat ng posibleng paraan." Ang mga miyembro ng pulong ay nagpalitan ng mga tingin, ang ilan ay may pagdududa, ngunit ang lahat ay sumang-ayon na kailangan ng aksyon. "Kung ganoon, magsasagawa ako ng mga kinakailangang tawag ngayon din," sabi ni Attorney Lim, habang tinitipa ang kanyang telepono para mag-ayos ng mga appointment. Habang nagtatapos ang pulong, nadama ni Mayor Enrique ang pag-iisa sa kabila ng presensya ng kanyang mga kasama. Ang kanyang isipan ay puno ng mga tanong at pag-aalala, hindi lamang para sa kanyang proyekto kundi para sa kanyang buong pamumuno. Ang mga susunod na araw ay magiging kritikal sa kanyang karera at sa kapakanan ng San Ildefonso. Sa kabila ng kanyang pangamba, isang maliit na bahagi ng kanyang puso ang umaasa na ang paghahanap ng solusyon sa labas ng karaniwan ay maaaring magdala ng kinakailangang pagbabago. Sa gitna ng lumalalang krisis, si Mang Noli, kasama ang ilang matatapang na kabataan ng San Ildefonso, ay nagpasyang ilantad ang mga hindi makatarungang gawain ni Mayor Enrique. Pinulong nila ang mga mamamayan sa isang malaking pagtitipon sa plaza ng bayan, kung saan marami ang nagtipon, bitbit ang kanilang pag-aalala at pagkainis sa mga nangyayari. "Mga kababayan, mahalaga na malaman ninyo ang totoong nangyayari sa ating bayan," panimula ni Mang Noli, habang ang kanyang mga mata ay naglilibot sa maraming mukha ng kanyang mga kababayan.
Hindi lamang ito tungkol sa pagkasira ng ating kagubatan, kundi pati na rin sa mga mas malalalim na problema ng kasakiman at katiwalian. Isang kabataang lider, si Ana, ay tumayo at humarap sa mga tao. Ipinapakita po ng mga dokumentong ito ang mga iligal na transaksyon at pagbili ng boto na ginawa ni Mayor Enrique. Hindi lamang niya sinira ang ating kalikasan, sinira din niya ang integridad ng ating bayan. Ang mga tao ay nagsimulang mag-usap, ang ilan ay galit na galit sa natuklasan. Ang iba naman ay tila hindi makapaniwala sa lawak ng katiwalian. Paano tayo magtitiwala sa isang lider na walang respeto sa batas at sa kapakanan ng kanyang mga nasasakupan? Tanong ng isang matandang babae sa karamihan, ang kanyang boses ay nanginginig sa galit. Si Mayor Enrique, na nasa likuran ng pulong at nakikinig, ay naramdaman ang bigat ng bawat salita na binitiwan laban sa kanya. Ang kanyang kalooban ay nagsimulang mabagabag, hindi lamang dahil sa takot na mawala ang kanyang posisyon, kundi dahil na rin sa kahihiyang dulot ng kanyang mga ginawa. Habang tumitindi ang galit ng mga tao, si Mayor Enrique ay unti-unting naglakad palapit sa entablado. Ang kanyang hakbang ay mabigat, ang bawat isa ay tila mas mahirap kaysa sa nauna. Mga kababayan, ako po ay humaharap sa inyo ngayon, hindi bilang inyong mayor, kundi bilang isang taong nagnanais magbago at humingi ng tawad, pag-amin niya, ang kanyang boses ay puno ng pagsisisi. Ako ay nagkamali, at malaki ang aking pagkukulang sa inyo at sa ating bayan. Ang karamihan ay sandaling tumahimik, ang ilan ay nagtataka sa biglaang pagbabago ng tono ni Mayor Enrique. Mula ngayon, ako ay nangangakong maglilingkod ng tapat at magbabayad pinsala sa mga nasaktan at naapektuhan ng aking mga desisyon, dagdag niya, ang kanyang mga mata ay puno ng luha sa pagpipigil ng emosyon. Ang reaksyon ng mga tao ay magkahalo. Ang iba ay dahan-daang nagpakita ng kanilang suporta sa kanyang pagbabago, habang ang iba naman ay nanatiling mapagbantay at hindi kumbinsido. Ang pagtitipon ay nagtapos na may bagong pag-asa para sa hinaharap ng San Ildefonso, ngunit may mga tanong pa rin na nangangailangan ng kasagutan. Si Mayor Enrique, sa kabila ng kanyang mga pagkakamali, ay nagsimulang maglakad pabalik sa kanyang opisina na may bagong layunin at pangako sa kanyang puso, na ngayon ay mas malinaw kaysa kailanman sa kahalagahan ng integridad at tapat na paglilingkod. Habang lumalawak ang protesta sa harap ng munisipyo, ang mga negosyo ni Mayor Enrique ay patuloy na bumagsak. Ang kanyang pangalan, na minsan ay simbolo ng kapangyarihan at yaman, ay naging simbolo ng katiwalian at pagkabigo. Sa loob ng kanyang opisina, nakatanggap siya ng sunod-sunod na tawag mula sa kanyang mga kasosyo sa negosyo. Bawat isa ay nagpapahayag ng kanilang intensyong putulin ang anumang koneksyon sa kanya.
Sa isang emergency meeting sa kanyang opisina, kasama ang kanyang natitirang mga tapat na taga-suporta at ilang malalapit na kaibigan sa negosyo, pinag-usapan nila ang mga posibleng hakbang para sa damage control. Mayor Enrique, mukhang wala ng ibang paraan kundi harapin ang mga akusasyon at simulan ang proseso ng pagbabayad pinsala, sabi ni Don Rafael, isang matagal ng kaibigan at kasosyo sa negosyo. Si Mayor Enrique, na ngayon ay tila isang anino ng kanyang dating sarili, ay sumang-ayon. Alam ko, Rafael, hindi ko inakala na ang aking pagkakamali ay magdudulot ng ganitong kalamidad. Handa akong gawin ang nararapat para mabawi ang tiwala ng mga tao. Isa pang kasosyo, si Lorna, ay nagsalita, ngunit Enrique, kailangan mong maging handa sa posibilidad na maaaring hindi na mabawi ang lahat. Maaaring huli na para sa ilang mga bagay. Ang kanilang mga salita ay nagdulot ng malalim na kirot sa puso ni Mayor Enrique. Sa kanyang pag-iisa matapos ang pulong, pinagnilayan niya ang mabilis na pagbabago ng mga pangyayari. Ang kanyang ambisyon ay nagdala sa kanya sa rurok ng kapangyarihan, ngunit ngayon ay ito rin ang nagtulak sa kanya patungo sa kanyang pagbagsak. Sa kabila ng lahat, isang bahagi ng kanya ang nagpapasalamat sa paggising na ito. Ang mga araw ng pagpupulong at pagtatangka ng pagbawi ay nagbigay sa kanya ng bagong perspektibo sa kung ano talaga ang mahalaga, ang respeto at pagmamahal ng kanyang mga nasasakupan, higit pa sa anumang yaman o kapangyarihan. Nang sumunod na araw, lumapit si Mayor Enrique kay Masigasig sa pamamagitan ng tagapamagitan, humihingi ng tawad at nangakong itatama ang kanyang mga pagkakamali. Sinabi niya ito hindi lamang sa mga duwende kundi pati na rin sa mga tao ng San Ildefonso. Masigasig, at sa lahat ng mga duwende, hinihingi ko ang inyong kapatawaran, sinabi ni Mayor Enrique sa isang pribadong pagpupulong sa gubat, kung saan siya at ang kanyang mga tagapayo ay dinala ni Mang Noli. Nakita ko na ang mali sa aking mga gawa, at nais kong magsimula muli, sa tulong ninyo. Si Masigasig, matapos pakinggan si Enrique, ay tumugon, Mayor, ang iyong mga salita ay nagpapakita ng pagbabago, ngunit ang tunay na pagbabago ay nasusukat sa gawa. Patunayan mo sa iyong mga kilos na ikaw ay tunay na nagbago. Sa sandaling iyon, ang dating mayor ay nakaramdam ng isang bagong simula. Kahit na harapin niya ang maraming hamon sa pagbabalik loob at pagbawi sa kanyang mga pagkakamali, ang pagkakataong ito para sa tunay na pagbabago ay tila isang biyaya na hindi niya aksayahin. At nagpasyang magbitiw sa kanyang tungkulin si Mayor Enrique para maipakita sa lahat na sinsero siya sa kanyang mga salita. Matapos magbitiw si Mayor Enrique, ang kanyang vice mayor na si Joy Alicia, na kilala sa kanyang mabuting puso at malinis na hangarin, ay pumalit sa kanya. Agad niyang sinimulan ang mga proyekto para sa pagpapanumbalik ng kalikasan at pagkakaroon ng mas transparent na pamahalaan. Sa unang araw ng kanyang pag-upo bilang bagong mayor, nagpatawag si Mayor Alicia ng isang town hall meeting upang direktang makipag-usap sa mga mamamayan ng San Ildefonso.
Sa maluwang na bulwagan ng bayan, pinakinggan niya ang mga hinaing at suhestyon ng kanyang mga kababayan. Kailangan natin ng isang lider na tunay na kakatawan sa ating mga pangangailangan at magtataguyod ng katarungan at pagkakapantay-pantay, sabi ng isang matandang lalaki mula sa madla. Tumugon si Mayor Alicia ng may katapatan, "Tama po kayo. At bilang inyong bagong mayor, nangangako akong maging transparent at aktibo sa pagtugon sa inyong mga pangangailangan. Hindi lang ito ang simula ng isang bagong administrasyon, kundi ng isang bagong kabanata sa ating kasaysayan kung saan ang bawat isa sa atin ay may mahalagang papel." Habang nagsasalita siya, ramdam ni Mayor Alicia ang bigat ng responsibilidad na nasa kanyang mga balikat. Ngunit higit pa rito, nadama rin niya ang suporta at tiwala ng kanyang mga kababayan, isang bagay na nagbigay sa kanya ng karagdagang lakas at determinasyon. Isang kabataang babae, si Maria, ay lumapit at nagtanong, "Mayor Alicia, paano po natin masisiguro na hindi na muling mauulit ang mga pagkakamaling nangyari sa nakaraan?" Maria, magtatatag tayo ng mga bagong mekanismo sa pag-check and balance sa ating lokal na pamahalaan. Magkakaroon tayo ng regular na audit, at higit sa lahat, hihikayatin natin ang aktibong partisipasyon ng bawat mamamayan sa pagmonitor sa ating mga proyekto at desisyon, sagot ni Mayor Alicia, ang kanyang tinig ay puno ng paninindigan. Ang pagtitipong ito ay naging isang produktibong dialogo, kung saan ang bawat isa ay nagkaroon ng pagkakataong magpahayag ng kanilang saloobin at makinig sa mga plano ng bagong administrasyon. Nang matapos ang pagtitipon, si Mayor Alicia ay nakaramdam ng isang malalim na pag-asa at pananabik para sa hinaharap. Siya ay determinado na itaguyod ang mga pagbabago na mag-aangat sa San Ildefonso mula sa anino ng nakaraan. Sa mga sumunod na araw, si Mayor Alicia at ang kanyang team ay agad na nagsimula sa pagtatanim ng mga puno at pagbabalik ng likas na yaman sa kagubatan. Ang kanyang mga patakaran at pagkilos ay nagpapakita ng isang malinaw na paglilipat mula sa dating pamamalakad tungo sa isang mas mabuting pamamahala. Ang kanyang dedikasyon sa pagpapanumbalik at pagpapalakas ng komunidad ay unti-unting nagbalik ng tiwala ng mga tao sa kanilang lokal na gobyerno. Habang unti-unting nagbabago ang San Ildefonso sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Alicia, ang dating mayor na si Don Enrique ay dumaan sa kanyang sariling pagbabagong buhay. Sa isang tahimik na hapon, habang naglalakad sa gilid ng kagubatan na minsan niyang nais sirain, nakasalubong niya si Masigasig. Masigasig, tawag ni Enrique, ang kanyang tinig ay may bahid ng pag-aalangan. Nais kong magpasalamat sa mga aral na ipinakita mo sa akin. Hindi madali ang aking pagbabago, ngunit ito ay kinakailangan. Si Masigasig, na dati-rati ay may pagdududa sa mga salita ni Don Enrique, ay tumingin sa kanya ng may pag-uunawa. Ang pagbabago ay isang mahabang paglalakbay, Don Enrique. Mahalaga na ikaw ay tapat sa iyong sarili at sa mga taong iyong pinaglilingkuran.
Nagpatuloy sila sa paglalakad, ang kanilang mga yapak ay tahimik sa ilalim ng mga lumang puno. Nakakaramdam ako ng kapayapaan na hindi ko naramdaman noong ako ay nasa kapangyarihan, pag-amin ni Don Enrique. Ngayon, nakikita ko ang kahalagahan ng bawat puno, bawat ilog na dumadaloy sa ating bayan. Nais kong makabawi, hindi lamang sa inyo kundi pati na rin sa ating kalikasan. Ang pagbabayad pinsala ay hindi lamang sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa mga gawa, sagot ni Masigasig, ang kanyang tono ay malumanay ngunit matatag. Ang iyong mga hakbang upang itama ang mga pagkakamali ay magpapakita ng iyong tunay na pagbabago. Nagdesisyon si Don Enrique na sumama sa mga proyektong pangkalikasan na pinangunahan ni Mayor Alicia. Siya ay naging aktibo sa mga gawain sa komunidad, tinuturuan ang mga kabataan tungkol sa kahalagahan ng pagpapanatili ng kalikasan, at nagsilbing halimbawa ng isang taong tunay na nagbago. Isang araw, sa isang pagtitipon sa bayan para sa pagtatanim ng mga puno, nakita siya ni Mayor Alicia na masipag na nagtatrabaho. Don Enrique, nakakatuwa na makita ang iyong dedikasyon, sabi ni Mayor Alicia, ang kanyang ngiti ay puno ng paghanga at pagtanggap. Mayor Alicia, salamat sa iyong tiwala. Alam kong marami akong dapat bayaran, at handa akong gawin ang lahat upang makatulong sa pagpapanumbalik ng ating bayan, tugon ni Don Enrique, ang kanyang mga mata ay nagpapakita ng sinseridad at determinasyon. Habang nakatayo sila roon, napapalibutan ng mga bagong tanim na puno at ng masiglang komunidad, pareho nilang nadama ang isang malalim na kasiyahan. Ang San Ildefonso ay hindi lamang nagbabago, ito ay gumagaling, at sila, kasama ang iba pa, ay nasa gitna ng muling pagkabuhay na iyon. Ang dating mayor, sa kanyang bagong papel bilang tagapagtaguyod ng kalikasan, ay natagpuan ang kanyang tunay na layunin sa buhay, ang maging bahagi ng solusyon, hindi ng problema. Ang kanyang pagsisikap na baguhin ang kanyang sarili at ang kanyang komunidad ay nagsilbing inspirasyon sa marami, na nagpapakita na kahit ang pinakamalalim na pagkakamali ay maaaring itama sa pamamagitan ng tapat na pagbabago at dedikasyon sa kabutihan. Ang San Ildefonso ay lumitaw bilang isang modelo ng pagbabagong buhay at pagkakaisa. Ang mga duwende, na minsang nagalit sa mga politiko, ay muling nagpakita ng kanilang mabuting loob sa pamamagitan ng pagtutulungan upang maibalik ang kalikasan at magtayo ng isang masiglang komunidad. Isang gabi, sa ilalim ng malinaw na kalangitan at kumikinang na mga bituin, isang malaking pagdiriwang ang ginanap sa plaza ng bayan. Si Mayor Alicia, kasama si Don Enrique at Masigasig, ay magkakatabing nakaupo sa harap ng madla, ibinabahagi ang kanilang mga karanasan at aral na natutunan. Sa mga nakalipas na buwan, nakita natin ang kahalagahan ng pag-unawa at pakikipagtulungan, pahayag ni Mayor Alicia, ang kanyang boses ay puno ng emosyon. Ang pagbabagong ito ay hindi lang para sa atin kundi para sa susunod na henerasyon. Si Don Enrique, na ngayon ay mas komportable sa kanyang bagong papel bilang isang tagapag-ambag sa komunidad, ay sumang-ayon.
Ang bawat isa sa atin ay may kapangyarihan na magbago at gumawa ng pagkakaiba. Ako'y patunay na kahit ang pinakamalalim na mga pagkakamali ay maaaring ituwid sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti. Si Masigasig, na minsan ay nagduda sa kakayahan ng mga tao na baguhin ang kanilang mga paraan, ay ngayon ay puno ng pag-asa. Ang aming komunidad sa kagubatan ay nagpapasalamat sa bawat isa sa inyo na naglaan ng oras at pagsisikap upang maibalik ang kalikasan at kapayapaan sa San Ildefonso. Kami ay inyong katuwang sa pagtataguyod ng isang ligtas at masaganang bayan para sa lahat. Sa gitna ng kasiyahan, isang batang lalaki, si Juan, ay nagtaas ng kamay para magtanong. Mayor, paano po natin masisiguro na ang pagbabagong ito ay magtatagal? Si Mayor Alicia ay ngumiti at tumugon, Juan, isang mahalagang tanong yan. Ang pagpapanatili ng mga pagbabagong ito ay nangangailangan ng patuloy na pagbabantay, pagtutulungan, at pagsasakripisyo. Kailangan nating lahat na maging mapagmatsyag at aktibong lumahok sa pagpapaunlad ng ating komunidad. Kung tayo ay magtutulungan, walang duda na magtatagal ang ating mga tagumpay. Ang gabing iyon, habang ang mga tao ay nagdiriwang sa ilalim ng mga bituin, nadama nila ang isang malalim na koneksyon sa isa't isa at sa lugar na kanilang tahanan. Ang musika, tawanan, at mga pag-uusap ay sumasalamin sa isang komunidad na hindi lamang nakabawi mula sa mga pagkakamali ng nakaraan kundi nagawa ring magtayo ng isang mas malakas at mas mapagmahal na hinaharap. Sa ilalim ng mga bituin, ang kagubatan ay muling sumigla, simbolo ng bagong pag-asa at pangako na pinanindigan ng bawat mamamayan ng San Ildefonso. Ang kapayapaan, na minsan ay tila isang malayong pangarap, ay ngayon ay isang katotohanan na ipinagdiriwang at pinapahalagahan ng lahat.